Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So, Attorney, um, sa minumungkahi ninyo na centralized um, database, no? Ano po ang detalye kaya nito ang pwede niyong i-share sa amin at ano po kaya magiging pagkakaiba nito sa booklet na nakasanayan na po ng ating mga kababayang seniors?
Ah, Actually, kung pag-usapan natin ang nakasanayan, mas okay yan. Kasi isang problema, nakasanayan man at nakakalimutan, hindi mo ma-avail yung twenty percent discount. Kaya palagay ko, sumasang-ayon ang lahat ng seniors na tanggalin na ang booklet. Ngunit pagka tinanggal mo at uh, just for that reason, then you have to amend the law. At kung i-amend mo ang law, magtatanong ngayon kasi we are a government which uh, brings organizing. Eh. Kailangan i-organize yung lahat na transaction. So anong magiging substitute na pamamaraan? So ang nakikita ko, kung hindi man booklet, na ang lahat na merchants ay makapag-share kung gaano karami ang nabili. Importante kasi yan, kasi may threshold kasi na ibinibigay. In fact, ha, hindi nga halos justified yung threshold ng pagbili ng groceries na kailangan ng booklet, pero ang maximum limit ay one thousand three hundred lang. At nagrereklamo ngayon ang senior citizens dahil yung one thousand three hundred na yan ay binilang sa twenty ten na reference. Ang one thousand three hundred nakakabili ng isang sakong bigas. Ngunit uh, sa taon na ito, kung may one thousand three hundred ka, nako, baka hindi mangangalahati yung mabili mo sa bigas. So magiging less than twenty-five kilos. So ang, ang nakikita po natin, sana po, may ano din, may mga mekanismo based on the standards set by Congress kasi kailangan ng batas uh, to do a next decision eh. Kaya I hope that our Congress will also uh, help us prepare. Uh, of course, pinag-aralan din natin ito at nakikita natin with the help of the I C T, a centralized database will really address the issue.
Thanks for watching!
Tama, attorney.
Please don't forget to like, share, and subscribe!